Mayong aga na naman. Manginas kita subong. Yun, yung pamangkin ko. So kabakyard, dito muna tayo sa dagat. Gawa ng naghahanap ng pwedeng maiulam. Ayan. Damo bird! Damo na? Wow, good.
Mga kaming mga kasama namon kag ang mga pasada.
Oh. Kabakyard, yan yung kuha namin. Merong batad at sisi yung tawag dito sa amin sa probinsya. Tsaka yung batad. So ayan, pangmalakasan yan. Yan ang nanguha. Oh. Yan. Yan. <laughs> Chararatatata. Yan ba? Bird. Kaya plantos yung bird be. Umayo. Wow, dami. So yun. Mm, yan sila, kabakyard, yung kasama ko dito, mga pamangkin ko, yan. <laughs> Yan. Uy.
Uy, ang sinagdan. Damo kadula ano boards bata.
Tagko. Yan o.
Aga ito da.
Hi bird.
Agay.
Hi bird. Hi bird. <laughs> Hi bird. <laughs>
Pala sila.
So ayan sila nanay.
Unsa man eh?
Ayan, parating na.
Unsa man eh?
Okay. Hey bird. Ano to bird? Unsa man eh?
Unsa man eh?
Unsa man eh? So may pang-ulam na. Kabakyard, meron na. Pananghalian.
Mm, lutoan.
Yan, may lutuan. <laughs>
Ay, may.
So ayan yung mga ano, magigiting na warrior. Yan, mga veterans. Yan, veterans, yan. <laughs> Yan, yan, veterans din yan. Yan. <laughs> Yan, mga veterans yan. <laughs> Ang mga batad.
Dala na dala.
Ano ninyo?
Ano man gali ar?
<laughs> Display.
Abay.
So yun lang mga kabakyard. So uwi na kami. Yeah. R R. <laughs> Bye-bye. And